Oh, another day, another chicks. May mga bisita tayo dito, mga buraot ng Unggapo. Mga ka-chicks, kumusta kayo? Nagbabalik tayo dito. Ito, may mga bisita tayo dito, mga tropa rito na gapo. Ayan, medyo may nakasundan sila dito apat na white. Oh, sabay-sabay, shout out, Gapo. Ayan, mga tropang Gapo.
Oh, King Ray! Jason!
Another vlog, another chicks!
<laughs> Mga tropa natin yan, mga Olongapo, no? Ayan. Pumasyal sila dito. Tumingin. Eh, yun yung ano.
Ayun pare, pare, ayun. Ayan, ganda sila.
Yan. Isang red at apat na white. Hindi ba hinuli lahat ng ano? Mga national banded at isang local banded. Yan. Mga ka-chicks. Maganda. Okay, see you at my next video. Busy tayo mga ka-chicks, no? Kadarating lang natin.